Good morning mga kaibigan. Magpa-Pyristat ulit ako. No? Nung one, July one, nag-Pyristat na kami. Magpa-Pyristat ulit ako. Kasi, grabe yung mga lamok. Tinanong ko naman doon sa veterinary ng ano, L D I, kung ilang beses ba pwedeng mag-Pyristat. Ang sabi niya, siya meron din kasi siyang mga alaga manok. Meron siyang farm eh. Sabi na, sabi na, mapaan nyo na. <laughs> Sabi niya, dalawang beses daw siya ngayon. Sa ngayon, sabi niya, dalawang beses ako nagpa-Pyristat kasi sa isang buwan.
Dahil sa lugar niya.
Dalawang beses sa isang buwan. Kasi nga dahil sa lugar niya, tabing ano, creek daw sila, malamok. So pwede pala yung magdalawang beses na Pyristat sa isang buwan. So dalawang araw ito pag uh, Pyristat ko. Two days ang magkas- magkasunod, no? Two consecutive days. Prepare na yun. Tatlong galon na to na tubig. Isang galon, isang sachet. Tatlong sachet ito eh. Hmm. Mahirap. Napansin ko kasi si Warhag parang tumamlay kumain yung asil ko. Tapos, ganyan yung mga signs ng ano, pag tumamlay kumain, yun na yun. Tapos, napansin ko yung mukha niya kasi sadyang mapulang mapula mukha nun eh. Parang medyo nagiging orange siya. Ibig sabihin, nawawala yung kanyang pagkapula. So, papyrostat na ako. Mahirap na. <laughs>
Ingay ni ano? Ingay ni Macho Gapito. <laughs> Macho Gapito, ang ingay mo pa rin hanggang ngayon.
Mm, maingay talaga yan. Madaldal. Ito na. Ayan o.
Sige, akong kakain siya.
Lagi siya nagtitira ng pagkain. Hmm.
Ayun. Mararap niya siguro ngayon eh.
Oo, kasi kahapon hindi ko siya binigyan. Ano lang, binigay ko sa kanya, yung ganito lang. Maliit lang.
Half.
Dalawa yan eh.
Oo.
Kung maliit binigay ko sa kanya para kasi hindi niya inuubos. Pero matakaw yan. Mabilis nakakaubos tapos yung pagkaubos na niya, gusto pa niya. Ayan, no, tignan niyo parang yan, no, namimili siya ngayon.
Yan, tapos naging parang hindi ganong kapulang-kapula yung mukha niya. So, therefore, magpa-Pyristat ako. <laughs> Haluin ko muna ulit para talagang halong-halo. Ayan, ayan na. Ayan ang sinasabi ko. Hmm. Hindi na niya papansinin. Tatapon niya.
Kinuha niya lang yung grains. Mostly grains lang yung kinain niya.
Hmm. Kaya babalik-balikan niya, pero yan, ganyan lang. Ano.
Matamlay siya kumain.
Oo. Tsaka yung pagkapula niya, kita ko talaga nag- nag-iba. Kain na. Kagabi, tumambay ako dito. Kasi may kakwentuhan ako eh. Ano lang yun ha, uh, ilang minuto lang yun. Pero yung mga lamok, hindi ako tinitigilan. Sabi ko, kung ako yun, wala, wala man akong, wala man lang siguro ako mga ten minutes. Paano pa kaya yung mga nandito na naiiwan magdamag? Di ba? Hindi, pinupupog sila ng lamok. Ano, buong gabi. Ay, nako. Kailangan talaga, pag malamok ang panahon, twice a month ang Pyristat. Dalawang beses na magkasunod na araw. Tapos, uh, next next week, ganun ulit. Ang dali kumain, no?
Dapat ganyan kumain.
Yan, dapat ganyan sila kumain. Etong mga bulik na to, lahat to magaganang kumain.
Oh.
Oh, yun, oh, sobrang ganang kumain. Tatanggalin ko yung mga bato niyan mamaya. Kakalaykayin ko. Para walang bato. Kasi, ewan ko, ina-harvest nila yung mga bato eh. <laughs> Malinis na yung una yan, eh.
Forger lang.
Walang bato yan. Tapos, ini, siyempre, kinakahig nila, lumalabas yung mga bato. Tapos, sa kakaikot nila, yung tali, iniipon yung bato sa gitna. Oh, papainom naman ako ng Pyristat. O, bawal dyan. Bawal umihi dyan.
<laughs>
Halo muna mabuti bago ibigay.
Hmm. Kailangan ano.
Gana niyang kumain.
Oo, oh, yan.
Next.
Sa ano naman, sa sa malaria naman, kasi kailangan, kaya kailangan natin to, kailangan, kasi malaria eh. Hindi naman lahat tinatamaan ng malaria eh.
Mhm.
May isang, may mga individual na tinatamaan lang. Kasi yung lamok na nakakagat sa kanila, yung nakapuro ng kagat sa kanila, yung carrier ng malaria. Pero siyempre, hindi, hindi mo naman mahuhulaan kung sino yun, kaya lahat sila iinom. Di ba?
Oo.
Lahat sila iinom. Kasi pag ako tinatamaan, individual lang yung tinatamaan. Meron na kaming, si, si ano, namatay sa malaria, si, meron akong inahin na namatay sa malaria.
Gindo.
Meron din namang mga tandang. Hindi lang naman inahin lang. Pero yung mga katsaw, matitibay na yan. Pero makikitaan mo pa rin sila na puputla.
Tingnan mo 'to, ubos na yung pagkain, almost ubos na.
Kaya maganang kumain talaga yan. Yun, nagmamadali na oh. Mm-hmm. Magaspas to damas. Ito, matakaw talaga to. Anak ni Butters at ni Aling Mimay.
Yan po.
Tingnan mo yung mga inahin ni Aling Mimay, oh. Ang dungis-dungis. Madungis yan, pero yan ang pinaka anong bloodline dito. Pinakamahal na bloodline. Firebird white, white Kelso, pure white Kelso. May nagsasabi, sabi niya hindi daw yan white Kelso kasi sinibalang daw, tawag sa taga, hindi ko alam sa kanila yun. Sa amin sa rasa ang tawag yung puti na may mga iba-ibang kulay. Yung sarasa. Sabi niya hindi yan uh, white Kelso. Sa, uh, ano daw? Spangle Kelso. Paano naman yung sinulat dun sa boot ng Firebird? Ang nakasulat, white Kelso, pero mga ganyan ang kulay. E di, yun na yun, di ba?
Mm.
Alam naman lalagay pa na sinibalang Kelso. Minsan yung mga mema, <laughs> yung mga nagko-comment na mema, Oo, tama nga naman, sinibalang yung kulay. Pero yun ang lahi ni Sir Biboy eh, White Kelso, di ba?
Mm-mm.
Puti na Kelso. Hindi naman niya ilalagay dun sa nakasulat. Sinibalang Kelso, fifteen thousand. White Kelso, twenty thousand. Hindi naman ganun eh. White Kelso lang lahat yan. It, it's just happened na marami lang siyang mga...
Patsi.
Oh, puti pa rin yan. Yung mga mema, no?
Sige, paglaban mo ako, tal. Paglaban mo ako.
Oh, nagalit na nagalit si Aling Mimay.
<laughs>
Sabi niya, hindi. Papakita ko yung box ko na nung binili ko. <laughs> Nakasulat doon, White Kelso. Tama, doon sa box niya. Oh, ang nakasulat, uh, pure White Kelso.
At saka yung papel na binigay sa akin.
Oo.
Ito parang birth certificate niya.
Mm-hmm. Ay, nako. May mga mema talaga. Hindi mo maiwasan. Oh. Drink your, ano, anti-malaria. Anti-malaria para hindi kayo mamutla sa inyong pagtulog. Tignan nyo naman yung damit ko. Oh, tungkol sa mga lamok din. Dugo. Blood donation. Ikaw, baka sabihin mong wala kang buntot eh. Naglulugon na si ano.
<laughs> Where are you?
Sa mga inahin, siya pa lang ang naglulugon.
Wala yung buntot.
Si Malagandang, walang buntot. Yung iba, maglulugon pa lang yan. Ito, dapat na maglugon yung White Kelso ni Aling Mimay. Hindi na kung ako, hindi ko tatawagin na sinibalang Kelso yan. Madungis. Madungis <laughs> Kelso. Ano na eh. Uh, kasi pag, di ba, pag puti, madaling mat madumihan. Pag nagpalit yan, gwapa na naman yan. Well, mga kaibigan, ito yung umaga namin ngayong umaga. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Sana maglugon na lahat para gumanda.